Ito pala yung ikalawang bahagi ng oil pastel painting ko, kaisla. Itutuloy ko na ngayon dahil medyo wala namang ginagawa sa buhay. Ayahay ba? <laughs> Kesa magantay ng biyaya eh, pagagalawin ko na lang ulit ang aking mga kamay at ang aking imahinasyon. Yan. Ang title pala ng painting na to ay Ang Magtutulos. Yan po. Ito po ay isang klase ng hanap buhay na matatagpuan sa mga lawa at dagat, kung saan uh, ito ay isang trabahong panlalaki. Yan, pang macho. Kasi mabigat po ang trabaho na to. Dito kasi sa isla ng Talim, sa Binangonan, eh, pag may mga bagong itatayong palaisdaan, yung malalaki talaga, yung ita-ektarya sa laot, eh, mangangailangan ng may-ari ng palaisdaan ng mga tauhan na sanay at batikan sa ganitong klaseng trabaho. Magtutulos kasi ng sandamakmak na kawayan para pagkakapitan naman ng lambat. Kasama at gamit na rin ang ilang pang naglalakihang puno ng anahaw. Sa tulong ng iba ring kagamitan, eh, mano-manong ibabaon ng kawayan sa dagat. Sa putik, sa burak, kailangan ng matinding lakas dito sa ganitong klaseng trabaho. Ang aking ama po ay lumaki sa getong kabuhayan, ang magtulos. Madalas po silang kinukuha para magtulos. Bukod po sa pagtutulos ay nagre-repair din po sila ng mga sirang lambat sa ilalim ng lawa. Kumpara po sa dagat alat eh, na malinaw, ang lawa po rito sa isla ay malabo. Halos wala ka pong matatanaw kapag nasa ilalim ka ng lawa. Kaya madalas mga manggagawa rito ay kapa-kapa lang. Yan. Sana all kapa-kapa. Pag po may nakapambutas dun sa lambat, eh dun pa lang ito tatahiin ng mano-mano. Pigil hinga po. Ang gatong trabaho ay in demand lalo na pagkatapos ng malalakas na bagyo dahil nga yung matutulis na kawayan na inaanod ay pumupunta po yan sa mga palaisdaan at dahil sa tulis ito ay napupunit yung mga lambat. Kaya nga saludo po ako sa mga kalalakihan, sa mga tatay dyan na buwis buhay sa gatong klaseng trabaho. So dito po ay kinukulayan ko na yung alon. Gumagamit ako ng asul at berde. Sineseparate ko nga yung asul at berde sa paggamit ng mas madilim na kulay. Pag oil pastel kasi, eh, medyo mahirap kontrolin yung ganitong medium. Mahirap magdetalye. Dito nga nagdagdag lang ako ng konting lila o violet para hindi naka-stack lang sa asul at bughaw. Saka nagpapamahal po to ng paintings. <laughs> Joke lang.
Ang totoo eh, kung ano lang yung available na kulay ang mahawakan ko, yun ang ikukulay ko. Kasi natira lang po to, tira-tira lang to na anak ko. Balik po tayo sa laot. Ang negosyo po palang palaisdaan dito sa amin, sa isla, ay talaga namang masasabi mong isa sa pinakamagandang negosyo. Malaki ang kita. Kung ekta-ektarya po ang sukat, eh, milyon po ang pinag-uusapan dyan, nakita. Pero yun nga, tulad ng ibang negosyo, eh, may time din na nalulugi talaga sila. Andyan nga po yung natural na kalamidad. So yan po yung unang kalaban ng mga negosyante rito. So kapag may bagyo, no, may bangusan. Ganyan po yun, <laughs> matik. Ah, idagdag, idagdag nyo na rin yung kalidad ng tubig sa lawa. Kaya po mahirap talaga yung negosyo. Mahirap kumita ngayon. So isa pa sa mga nagpapahirap sa neg- ganitong negosyo, yung ano, dagat po natin is polluted na talaga. No? So yung mga kanal, tae ng tao tsaka hayop, yan po yung mga number one na nagko-contribute sa polusyon ng ating lawa. Dagdag pa natin yung balat ng chichirya na tinapon mo sa bangka. Tsaka po yung ano, yung mga bahagi ng lawa na kinonvert na para maging lupa, yan po. Pag ganyan po, bumababaw yung lawa. So medyo science, hindi ko na ma-explain. Tapos yung salt water intrusion, yun, yung hydraulic control system dyan sa Taguig. Eh maganda po yung purpose talaga nun para ihiwalay nga yung ano, yung libag dyan sa Pasig River, makapasok sa lawa natin. Kaya lang yun nga, eh, pati yung tubig alat eh, hindi rin nakakapasok. Eh yung tubig alat pa naman, uh, sobrang essential po niyan para sa pagpaparami ng isda sa lawa. Maganda po talaga yung alat. Tapos dagdag mo pa yung ano, yan, yung janitor fish na nakapasok na yung mga invasive species po ng isda rito sa ating lawa. So yan po, yan po yung mga kinakaharap na ano, suliranin ng mga nagninegosyo rito sa isla. Kaya nga ang negosyo palaisdaan ay para lang daw talaga sa malalakas ang loob magnegosyo. Eh sumugal kasi nga medyo malaking pera din involved eh para mag-start sa ganun negosyo. Yun, malapit-lapit na. Ah, talagang pudpud na yung aking mga oil pastel, no? Hindi ko na mahawakan kaya kailangan ko na ng tulong ng ano, extender para mahawakan ko ulit. So yun, malapit-lapit na to. Tapos syempre yung last, uh, yung pangalan ko na. Ayan, para may pirma tayo. Actually hindi siya pirma dahil ang hirap na gamitin, hindi ako makapirma. Pangalan na lang tsaka date. So pwede na yan, bebenta ko na yan. Mga ten million, pwede na. <laughs> Joke lang.